Yung anak mo, gutom na. Ayan o. Binigyan ko ng pagkain yung apat. Kinakalabit na ako kanina pa. Yung anak mo, gusto ng sardinas. Oh. Hindi mo pa ba pinakain to? Oh, ayan oh. Ayan yung kumakain yung ano, sardinas nakaabang. Oh. Tingnan mo, tingnan mo. Tingnan mo, tingnan mo kung paano siya mga agaw. Oh, oh. Tingnan mo yung mga agaw yung anak mo. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Oh, hindi pa inaabot yan, oh. Tingnan mo. Oh. Hala, oh, tingnan mo, oh, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo yung anak mo, mga agaw. Oh, tingnan mo, gutom na gutom. Ito yung sa kanya. Hindi makapaghintay yung anak mo. Ay. Oh, ayan. Oh, gutom na gutom yung anak mo. Grabe yung anak mo, sinaid oh. Oh. Sinaid niya yung ano, lagayan. Oh. Grabe. Oh, sinaninimot pa sa baba. Oh, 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 naninimot pa sa baba. <laughs> Ayan, naninimot pa siya. <laughs> Naninimot pa yung anak mo. Gusto pala nito sardinas. Ayaw nung binibigay mo. Oh, sinamot, sinimot niya yan, tatlong yan, oh, yung lagayan na yan. Oh. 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 Grabe.